one hundred thousand pesos para sa isang plaka. Yes, totoong totoo ito. Flow G, naglabas ng twenty-four seven album. At hindi lang basta twenty-four seven album to. May kasama pang exclusive vinyl at Pro-Ject turntable set. Pero teka, sulit nga ba ang presyo? Let's break it down. Ang twenty-four seven ay simbolo ng hustle grinding. Walang tulog, walang pahinga, twenty-four seven. Limited edition lang ang vinyl na ito. one hundred copies only. Ang bawat isa ay may number at billet stamp. Ibig sabihin, parang hawak mo na yung parte ng kasaysayan ng O P M rap. Hindi lang basta C D, hindi lang basta digital, kundi legit collector piece. Kasama sa package ang custom Pro-Ject turntable. Hindi lang basta plaka na nakadisplay, kundi real sound experience. Ilagay mo yung needle habang umiikot yung plaka. Ramdam mo yung raw vibes ng hip-hop. Parang nasa studio ka mismo. At guess what? Binili ito ni Boss Toyo sa halagang one hundred thousand pesos. Hindi ito biro. Ganong kalupit ang value ng isang limited edition na ginawa ni Flow G. Kung meron ka nito, hindi lang music ang hawak mo, kundi isang legacy at kultura. Kaya ang tanong ko, kung may one hundred thousand pesos ka sa bulsa, bibili ka ba ng plaka na to? Para sa iba, grabe at sobra na. Pero para sa mga tunay na fans at collector, priceless ito. Kasi hindi lang ito tungkol sa tunog. Ito ay respeto sa artistry at O P M movement. Kung trip mo ang ganitong kwento at usapan tungkol sa O P M at hip-hop culture, don't forget to like and share at mag-subscribe para lagi kang updated. So what your take? Worth it ba ang one hundred thousand pesos para sa plaka ni Flow G? Drop your thoughts sa comment and let's talk about it.